Oh, sup. Hala, hala. Ulit na. Hala, hala, hala. Sige, patumba, patumba.
Patumba!
La, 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 la. Oh, iso, iso. Sige, sige. So. Di na?
Oh.
Kunti na lang at padalay-dalay natin ulo papunta doon. Okay. Oh. Bangga naman eh.
Hawakan mo yan ha, hawakan mo. Oh, bira ba, bira. Oh, lubid mo na, libot. Ito mo na.
Oh.
Oh.
Kunting lulos. Haba. Yo, good morning mga kavloger. Panibagong video na naman tayo. Magbababa tayo ng isda dito sa fishport ng Dinahican.
Wa na nunga der talaba. Apa taho.
Sa laki ng barko na ito, nakaharang na sa ano, naharangan na yung fishport.
Ang hinder. Wow, hindi na na mayroon taho diyan.
Sa laki ng barko na to.
Ay.
Ikot kami, ikot sa kabila. Naroon ng fishport na kublihan.
Ano?
Pag malakas-lakas ang habagat ba, lantap doon sa fishport. Hinaharangan itong barko.
Oh.
Oh, lantap doon. Maganda doon magpa-cover pag malakas ang habagat.
Yan na. Habagat, yan ang magandang kulihan.
Diyan maganda magpakubli pag nagbaba ng habagat.
Pero malas tra po kanina.
Aw, guba ka doon pati fishport.
Ay, pino-pino gina ng bangka na.
Pino, pino-pino gilang bangka niya.
Malas tra po ng barko, sabi bangka mo na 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 pino-pino gina.
Pati ka, pati ng pier na bago. Ay, guba na pati ng fishport.
Ram, commander.
Pero dili na sila magpaabot ng habagat pag mahaba-habagat na, kornahin na yan dito sa laot.
Yawa oh, nanado sila para ano?
Pagkalapad ng barkuha oh.
Nagpik.
Daming karga.
Ya, kalapat.
Daming karga na pakpak.
Ano magkuha og kuan?
Ito lapat dito.
Wala ni matapos yung baba og kuan.
Hindi namin kahapon mga ka-vloggers binaba at nakapila yung nagbababa.
Ini niya nara din diya.
Marami kasi kahapon nagbababa ng isda.
Brother.
Gerson. Tagal na yan dyan.
Kanan?
Pupunta si Kon, si operator dati sa ano? Operator dati sa
Andyan si ano, si W.
Wala mo kinir.
Bahag ang hari.
Ah, yung kay parang Agos. Umpisa na.
Yan, yan. Ganyan ba mag-iwas?
Dito.
Wala tubig.
Ikaw magputol ng ano na yon. Alalayan lang kita.
Ito biga.
Asan?
Daniel. Junoy. Ha? Junoy. Uh, ano lang pang ano?
Parang gana pa jera.
Manik kamot oy. Check. Ito. Ha? Ina ano na ito maliliit ay nasabay sa malaki.
Eh, di ko tugo lang, wag mo alisin ang malaki. Pagang ganso, ganso gamitin. At ibalik natin yung balik. Pagkakon na may mahulog man.
Wala.
Ako bawasan. Ganso lang, ganso pag kita. Lutang ano, lulutang ano.
Roje, Roje.
Ito ilagay sa drum eh. Yung mga buntot tas ulo. Dito, lagyan natin yelo. Patabuan natin. Maraming tubig yan dyan pare. Tabuy daw ito dito.
Ito no? Ito mo ilagay.
Oh, mayroon na pala.
Alisin mo ang series mo kung hindi mo gagamitin.
May kugkog. Basta mga dayo. Na walang po. Talo, talo, talo.
Ano pre?
Lain talaga yan. Walang
Sama yun sa work.
Basta mga nagpagdadayo, walang po. Sagrado. Oo. Kahit dalawa lang ikarga.
Oh.
Pesado ito eh. Tama tibay.
Kurog-kurog naman yan eh.
Ano mo na? Paano mo? May arga.
Nakadami!
Tangina ka talaga, Nad.
<laughs> Nasupla man.
Ano ha? Pugong pre ha.
Nasupla man.
Hindi kaya ba?
Lubid lang hawakan mo at dala na yun.
Ang kugkog lang ano?
<laughs> Kurog-kurog.
Ayop ka.
Nakadami ba? Nakadami!
Kadami, kadaming tulog.
<laughs> Kasama yan pare. Kunting tulog, kunting kuhit. <laughs>
Tingnan mas ba?
Kunting idlip. Nalununan mo bungkog.
Tao. Pugong pre ha.
Brian, pa isa! Ito, kalate! Kalate lang to! Oh, sige.
Mayroon pa dito, idol.
Ah, meron pa. Meron pa daw! May bitaw mo ng kaso, baka umigkas ang isda, ang ano.
Bantay pare.
Ang kaso. Ganso, ganso.
Lalay pa ganto.
Ganso, ganso. Wawarak ito, wawarak ito.
Huwag dyan. Dito, dito.
Tawag pa sa pangalan.
Yan.
Oh, yan. Okay.
Oh. Sa. Sa dua.
Doon tayo pre, gilid.
Sa dua. Oh. Sa dua. Sa buntot, sa buntot.
Antik.
Oh. Oh. Sup. Hala, hala.
Ala, sige! Sige, sige!
Punit na.
Ila, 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 ila!
Hala, hala, hala.
Ila!
Sige, patumba, patumba.
Ila, ila! Patumba! Patumba!
La, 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 la.
Balik na.
Sige, sige! Tulong, tulong! Wala nang bababa!
Angat, angat yan, angat yan sa puwit. Sa puwit. Ano? Los!
Na.
Ay,
Napunit.
Uy, sabi ka
<laughs> Napunit ang.
Salamat naman na yan ay!
Warak pala.
Uy!
Hindi pa yan pwede yung
Ligo ka man, oy! Ako na, ako na! Kapo ka pa din naligo!
Wala ka na sanang tanggalin.
Saan ta? Isa pa!
Isa pa!
O, ang lubid, ang lubid! Ang lubid, bakit inipit mo? Ang lubid!
Kasi, kasi, kasi ulo.
Eh, ano ba? Supo, supo. Ay,
Yes, seven?
Oh.
Ay, meron pa isa.
Laki pala yan, no?
Wala, mga isang daan na lang yan mahigit.
Ay, Dexter! Akin yan.
Pero man din mahal mahal
Maliit, undersize. Ito yung ano, pangalawa na huli ni Brian na malaki din. Segunda dyan, segunda. Oh. Okay.
Oh.
Okay. Oh, so. Oh, so.
Kamay!
Oh, so. Saan ka so?
Brad, baka pwede yan kasi.
Sige. Okay.
Sige, try mo.
Sige, sige, dalawa tayo. Sige.
Oh, sige. Oh, so.
Oh, isa, dua, lima. Isa, dua, isa, dua, lima.
Oh, akin palangan!
Isa, dua, lima.
Oh.
Kaibigan!
Oh, so. Oh, so.
Virginan karon.
Oh, ya, bago ulitin dyan, bawasan ko muna dito.
Oh, so, so.
Sige, angat, angat.
Sige, sige. So.
Parang pumula ba?
Di na?
Putla.
Oh.
Sige, angat, angat.
Kunti na lang at padalay-dalay natin ulo papunta doon.
Sige, angat, angat, konti lang.
Okay. Oh.
Angat mo, angat pa, angat pa. Konti angat pa.
Uno, uno.
Bangga naman eh.
Hawakan mo yan, ha? Hawakan mo. Oh, bira ba, bira. Oh, lubid mo na, libot. Ito mo na.
Oh.
Oh. So.
Tatlo, tatlo.
Oh, doon, doon.
Kunting lolos.
Boy, anak lang, boy, anak lang.
Haba.
Manay an.
Kung tatanggalin ka lang, kaya nga kinalso diyan.
Sabihin mo naman talaga.
Wala na yan. Maganda pala naman yung ano mo pagka naman Chicago.
May anak pa pala dito.
Ano ah, style pa lang re.
Ang apo dyan.
Role.
Role.
Oh, lubid, lubid.
May apo. <laughs> Nanganak ang malaking bigho.
May anak pa, may anak.
May anak.
Ano yung mahal? Good size. Ah,
Yung anak.
Alang baga.
Asawa.
Palang. Sobrang laki.
Ayun daw yun.
Ang bito ka, babaero, ay. Masarap yan. Ating ating sa bawin.
Silyo na lang.
Masarap yan ang bito ka, wala. Dong pulutan.
Tanggalan biwas mo siya. Yan naman.
Sing pala yan,
Talaga di talaga ano, wala kayang makatanggal ano.
Naniningsing.
Ay, di basta-basta yan matanggal pala.
Tanggal ang naniningsing.
Kahit nasa katigasan pa naman. Hmm. Anong din ang sabi doon? Mang Balsamar. Balsamador. Montes, number twenty-five.
Ay, maliit lang yung one. Maliit lang yung bituka.
Magabay pa.
Bagay bay. Bagay bay, kunin mo.
Wala na, wala man ito.
Wala ba na?
Wala naman.
Ano yan?
Gutom. Liit ang bituka.
Nakita mo na, gutom talaga. Ay, ay, buong tuloy yan. Cute. Pirit lang.
Pirit. Yung una, ang pasibad ko. Cute ang kinain na yun.
Pirit lang pala rin yan.
Dito ang puton.
Ano fifty yan, kilo.
Ha? Hindi siguro abot.
Isan.
Mga one thirty. Mel, mga one thirty.
Oh, waka.
Abot yan, one thirty.
Ayun na, ayun. Ayun na, ayun.
Oh, ito.
one hundred one.
Sandaanan ito.
Amay daw mga bat, wala daw kamada, wala magamada.
Oh, so. Sa series.
Wala series.
Yan si Brian.
Sige, bantay kayo na.
Brado?
Bawas na pa.
Ay, ay kuwan siya, ay. Uli kuya, kuha atong kuha.
Doon kaya ako pare, doon ako ano.
Huwag nga.
Pareha mo ito.
Eh. Yung isa, yung yung apo.
Hindi, kasama ko, kasama. Kasi pa isang malaki?
Sige.
Kaya naman ulo, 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 ulo.
Dito na ulo.
Ulo.
Balik na rin natin. Dito na ulo.
Sige, sige.
Yan.
Sige.
Pista ba yan? Umamyan yan.
Sige. Eh, bakit ko yan eh?
Ilabas lang buntot, Carmel.
Ha?
Ilabas lang buntot.
Sige, atras ka.
Pang-stop nga yun doon sila eh. Kaya kami nagkaan tayo, nag-stop. Pero pa-stop doon. Kaya nagkain muna tao. Hindi kayo nagpa-stop eh. Kanina pa ito nababa.
Naman dahil siya magbot.
Galit kayo pa. Sabi nga ni, parang dito, ay ngayon lang ano ka lang ito ay. Ano pa kayo nagskain?
Ilabas mo lang, ilabas.
Hindi, pa, doon ay patong
Patong mo lang buntot, patong.
Yan.
Oh, yung anak, yung anak. Ang anak, ang anak.
Anak.
Maliit.
Ito, sa gilid. Okay, yan. Diretso.
Wala.
Yan ang apo. Sa gitna.
Kasi.
Bibi.
Agoy na lang.
Yan ang paningin. Palapit sa.
Ito ba? Ay, vlog pa, vlog!
Ala, kunin mo, Blay.
Ay, kabuang nimo, hindi ka mag-viral.
Balo.
Wala.
Baka pwede pa may patong. Bakit?
Sige, bayaan mo.
Balik mo mamaya ha.
Mas magandang laman ah, mahal.
Tusukin ang mata mo. <laughs>
Alright, magandang laman sa tusok. Bye. Wala na.
Ama, mayroon pa!
Lamgo na.
Mayroon pa nga! Kung ikaw ang nakauna.
Aw, kung makauna.
Ah, ah, ah.
Wala na. Memorize na.
Kung sa kuwan pa.
Positive na.
Saan ba ito? Wala pala yan. Wala. Ano ba rin doon sumaba?
Oh, ito muna sa'yo pare.
Ah, sige, Orlan.
Pare!
Go! Sige, Orlan, Orlan, taga-alista.
Orlan. Orlan.
Orlan.
Ah, yan lang, yan lang, nakapala sa belo.
Kaya kasama nila yan.
Lah, para naman itong sinuka ng bigo.
Sa puno kami ito sa trabaho.
Parang sinuka ng bigo. Parang sinuka ng bigo. Palag-palag ni ba?
Ha?
Palag-palag. Oh.
Meron din ako niyan pare.
Parang sa lambatan eh.
Ano yan?
Pare, meron din ako niyan.
Hindi, sa mother lang yan.
Buhay, buhay na palag-palag ba?
Meron din ako sa mother.
Sa mother yan.
Tingnan mo akin, meron din akong ganyan. Na nasigig kuan.
Ruli.
Sing kisay-kisay.
Kisay-kisay. Buhay-buhay pa yan ba? Buhay-buhay pa yan na ngayon ah.
Ngayon pare, kaya pa nin kainin sa nahuli mong bigo.
Ruli!
Ha?
Kaya ito kainin.
Ayaw.
Pare, lapit mo pa konti.
<laughs>
Kaya yan. Di man yung kalakihan.
Ah, ano to?
Ruli!
Wala pa, abot twenty yan.
Isda.
Isda.
Wala pa kabot twenty ito.
Tab.
Hindi sudah pare pa sabitan ba?
So, karoon pa nag-video, di Mongol.
Ay, sayang kayo no.
Oo nga.
<laughs> Nya maka nakabuhi na nabitas pag yun.
Wala na tapos na.
Wala, wala na.
Ay, pamurasin ko talaga ang palatik ba?
Tanggal ang gay na lang.
<laughs>
Okay na lang. Tutay na nga, buyurod.
Ruli!
Nakapix na.
Ruli na naman.
Nakapix na na.
Ang, ang imo gyud lang, masamot yun. Ano ba, ito tapusan bang mga pangalan nila ba?
Uh.
Grabe, Rolly boy.
Wala nga ako huli.
Bantay ba sa, sa huli, kay puro sadam na.
Huli. Huli ba?
Kita mo pagpahuli.
Eh!
Okay.
Magugulat ka na lang niya mamaya tagalista kapag malapit-lapit na.
Tangina, wala yung huli pare.
Ano to?
Ayan na, ayan na, sadam na.
Sadam!
Sadam na.
Ito na.
Adam, Adam, Adam.
Nasimula na. Sadam!
Talaga, lampas ay.
Oh, Sadam na naman. Ba, ito na.
Yan na, sa babawi.
Kaya kulong kanya lahat yan. Sadam!
Na naman.
Na naman.
Tangina.
Anting, anting, ano.
Buwanad.
Ayan, no! Ay, ito na, oh. Pasok. Wanad.
Buwanad.
Buhanad.
Wakag!
Bakag.
Bukakag kag!
Upang ka na, utang mo sa kuras.
Buhanad. Buhanad.
Bukagkag!
Tinimbang yan.
Bukagkag!
Original na barilis.
Hmm.
Kaya, ito mo nang malaki.
Excuse me po.
Timbangin.
Wala nga yan. Wala yan.
Ngayon,
Wala yan, partner.
Pasok.
Wala yan. Hindi yan pasok.
Yan.
One.
Oo, sobra pa.
Uy, kinapitan naman ninyo.
Ang trentahan, one sixty.
Hindi, trentahan.
thirty-five wala.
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 Wala, wala. Umabot na.
Sayang.
Hindi mo lang umabot sa thirty-five yata eh.
Eh, oh, sayang. Sinulutan ko dalawang bangkoy.
Mapasok ba?
<laughs>
Siksikan
Eh, pabayaan mo sa
Bato.
mo kaya.
kaya bato!
Bangkoy,
Bato.
Bato.
dalawang.
Bato!
Ayaw. <laughs> Paghiwa sa wating.
Timbang daw ay, timbang mo ng mapasok o hindi.
Brian!
Dalawa lang naman eh.
Brian, Brian! Brian, Brian!
Papasok kaya?
Kanina, maraming kanina eh.
Pasok series.
Sayang, isa na lang, kilo.
Wala, wala.
Siguro, Brian, nung nakuha ni, wala pa nakakanog, kuhan. Pugit!
Tapal hangin ay, tapal hangin.
Pirit! At tulingan, wa kahabol.
Wanad.
Buwanad!
Bakit tawag tapal hangin? Ampaw. Ampaw. Wala. Pare, lubid.
Arnel Panida.
Oba!
Arnel, Arnel ka pala, talampunay ka lang pala.
Ampaw bagang!
Talampulay ka lang pala. Talampukay ka lang.
Arnel.
Ampaw bagang! Oh! Arnel, Arnel, Arnel!
Sige, sige.
Arnel, Arnel, Arnel!
Ano ikaw?
Mamaya, partner, may barko mo ha. Palayasin mo yan dyan.
Julito, Julito!
Nakahara sa aking daan.
Julito, Julito, Julito!
Ibigay ko sa iyo, susi.
Pero barilis no, matitigas talaga pag birahon pa rin no?
Oo.
Kaysa sa ganyan. Bagtik ba? Yan, parang pasok na yan.
Magaling, Martin, magagaling!
Dapat.
Wala pre no?
Wala.
Trentahan.
Ang hirap na yan.
B B M!
Raul, Raul.
Mamaya, paubos mo muna, partner.
Daniel Padilla.
Oh, dala mo na. Ano pa lang? Diyan lang muna, dyan.
Anim.
Sige, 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 sige.
Orlan.
Sige ka.
Sige, sige, sige. Genre. Genre yan. Genre.
Kulas.
No.
Ano yung kulas na yun?
Oh, ayos na.
Iba, iba.
Saan?
Ila sila.
Oh, dumagat.
Okay, huwag kaila kung sino na pula.
Dumagat.
Pare Marte.
Ah, okay, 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 okay.
Usik. Ano, ano, ano?
Paparit-parit pa kayo, tapos babangawin nyo lang pa rin nyo. Wala kayong magalang.
Ah, apat. Daniel pala.
Ah, ah, yung palang kulas.
Daniel.
Pugot pa rin.
Hugot, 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 sige.
Pugot at ako lugot.
Hindi naman naglalaki yan ang isda doon sa private ba? Kalabiyo, kalalaki.
Yun, pasok na yata ito.
Wala pa yun.
Ano yan?
Wala yun.
Marcos.
Wala yun. Hindi yan papasok. Manano? Usahan. Daw.
Treinta.
thirty, pero hindi papasok.
Kaya.
Treinta.
Nahiya na ako.
Treinta y uno. Oh, sabi na eh.
Ah, wala. Oh, hindi pasok.
Sabi na eh, treinta y uno eh. <laughs> Oh, sira.
Para nalalabas na ako.
Sa private ba? Dami pagkain doon nila. Hindi na laki.
Hindi nga lalaki.
Alin ako isa ngayong
Grabe tayo mga private doon.
Sila mo bulutin ba?
Dugay na tayo. Dugay na ano. Hindi naglalaki yun.
Mga but butusin. Butusin.
Mga buktot man yata doon mga private uh, isda sa private.
<laughs>
Hindi naglalaki yan. Pagbalik natin. Yan pa rin.
Samantala doon sa Moy Moy, tingnan mo.
Pero sa ibang mga buya.
Tingnan mo maliliit lang kay mga maiksi ay. Pero pasok. Yung huli ko dito sa mother na hap, na hapon na oh, pasok pala yun.
pasok.
Oh, nahuli ko dito sa Moy Moy.
Marcos.
Nandito.
Oh.
Wah, wala akong pangalan. B B M.
Marcos, apat.
Isa na, Marcos. Sadam.
Pilimon.
Ah.
Sadam.
Wala akong pangalan ba?
Dami-dami na.
Hindi mo na, partner.
Oh, kulang pa oh. Sadam, lima.
Oh, mahirapan sila.
Malaking series yan.
Oo nga. Oo, lantay na itong ibaw. Pahinga ka muna. <laughs>
Baba na daw lahat, pati yung ano, palaki, baba na. Ha?
Bakit?
Pati yung pasok. Oh, sige.
Rumil, ano, Ronilo.
Daw yung pasok. Baba na, baba.
Dadalawa nga.
Dadalawang piraso pa lang.
Romelo.
Romelo, Romelo.
Baba na daw. Baba na daw.
Oo, oh, baba na. Kuhain mo na yan.
Hindi mo ka. Balik, balik akit. Baba, akyat.
Tama na yan, kanalamigan siya.
Ay.
Kanina pa yan.
Abay. Abay hagot.
Abay, lima.
Abay, abay hagot.
Abay. Abay. Hindi makarinig yun. Ako kung meron na ano na ni ano yan, ni Ampoy.
Aboy.
Ray.
Anim man yata.
Taga pa nito eh, taga Ulo ha, Surigao.
Oh! Kapitan! Huwag ka kapitan!
Ay, ano ba?
Huros pala yun.
Hindi, paano yung pantanggal yun? Madali lang tanggalin.
Huros pala yun. Pag kinapitan.
Hilahin mo lang, yan. Ganyan pagka.
Ryan. Ryan.
thirty-seven.
Yan, pasok. Ano lubid? Kanina marami pasok na yung baba.
Paipit lang yan, paipit.
Suwa talaga pare Berto ba?
Bangaw na bangaw! Bangaw na bangaw!
Oh, Brian!
Ryan. Coast Guard pati paring Berto, bawal Siguro gabi.
Ay, so. Oh, nga, nakatulong nga daw kagabi. Ala na siya na po pa yan.
Limon! Pa, pasok pa lang isa pa.
Pasok yan pare, thirty-six.
Hello, hello.
Oh, ito, strainer oh.
Saan mo? Wala sa tayo, wala na.
Si baba, si baba natin.
Ako muna kay hindi pa naglalabas ay.
Pa, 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 pa. Sige.
Ah, ah, ah.
Sige.
Asa. Bulo ka.
Mm.